Mga kapatid, Cheryl Cosim po at narito ang update ukol sa bagyong Uwan. Nananatili po ito sa labas ng Philippine Area of Responsibility at ito ay nasa tropical storm strength na. Pero babala po ng PAGASA, maaaring itaas nila ang hanggang signal number five dahil aabot nga sa super typhoon ang strength po ng bagyong Uwan. Itong nakikita niyong kulay purple, red, and pink, yan po ang lawak ng bagyong Uwan. Nasa lawak ito na nasa nine hundred kilometers at posible pang umabot hanggang one thousand kilometers po ang diameter nito. Kaya inaasahang makakaapekto ito sa buong Luzon and parts of Visayas. At katulad po ng babala namin, aabot ito sa super typhoon strength. At mararamdaman natin yung bagsik ng bagyo by Sunday night and Monday.